Ayan, good morning. Parang
Sir, sir, na area sir nga way bawd. Way hangin.
Sa kuan, sa harang swimming pool. Parang may hoping na hindi pwedeng tumawid po sa island, mga divers, kasi ayan pong ano po, Amsterdam, binalik po 'yon ang kanilang mga gamit. Yan po. Bumalik po. Siguro bawal siguro tumawid. Kaya kami ngayon. Saan asa ta, Ding?
Ah, Bohol.
Bohol.
Way giruil, away ko aron.
<laughs> May gale warning.
Ang babag.
<laughs> Brax, asa?
Ko si Tio Marcos nako. Ako nagtagsa sa mama si Marcos.
Ah, BBM lang, BBM. Intermactan rami.
Nila Si Mayor Aho daw nagsabi na hindi mag island hopping kasi yung dagat parang ano,
Oh, ano? <laughs> Maalon, maalon.
Ano, malaking alon, di ba? <laughs> So, ang idea natin, tawagin ko yun ano si
Tawagin, tawagin, tawagin.
Si ano, Uncle BBM.
Digong.
Digong, no, Digong.
BBM, BBM.
Uncle BBM.
Oh, para mosabot ang siya mo.
Tio, Tio BBM.
Para mosabot ang siya daghan.
Unsa, unsa, unsa?
Para mosabot ang siya daghan.
<laughs> Peace, ah, peace, bye, peace. Peace. <laughs> Oh. Ayan.
Biyahe mo.
Ayan po, mga drivers.
Biyahe mo?
Ah, sabi ng taga Amsterdam.
Wala Puro kamunggay, wa yung subak.
Mo.
Wala na hiktan mo tayo, nahurot na. Nabihag.
Ah, sabi ng taga Amsterdam, mga drivers, bawal raw tumawid. Kasi siguro may gale warning. Ayan po ang ano.
Ay, biyahe na.
Wa pa mo kihol ganina. Kung na kuan pa na, wala na, nananggi sila. Yan. Sabi nila bawal tumawid ng island. Sabi ng taga Amsterdam kasi binalik po yun ang kanilang mga gamit. Kaya iwan ko lang kung makabiyahe po kami ngayon. Ah, ang dami palang bumalik tingo. Pati yung Cebu Plus.
Balik lagi.
Yan o, Cebu Plus. Siguro bawal.
Boss, okay.
Bawal ang island hopping. Pwede ang diving. <laughs> Oh, ano na to ha? Nalimutan na. Ah, pati yung ano mga divers, Encanto. Bawal, cancel siguro.
Balik din sila.
Oh, yung pong dala ng bote, oh, binalik nila kasi bawal raw sabi ng
Dali nyo kasi umaulan-ulan na. Yung kasi sa Bisaya pa nagtalik 7.
Talik 7. Talik 7, talik 7.
Cancel.
Why? Why? <laughs> Cancel.
Tagalog na tungod.
Oy. Oh, tungod itong na nalunod.
Yung kahapon, meron nalunod doon sa kabilang isla, Kaubyan.
No, Barangay Kauoy.
Kasi na ano, na tumaob. Kasi malaking alon doon.
Oo.
Dito, meron pa roon.
Wala. Oh, ayan, oh, pumasok na kasi yung alon dito sa mababa na lugar, mga drivers.
Ang hirap na magtagalog.
Oh.
Buhit, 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 buhit.
Oh, sir, oh, anong masasabi mo, sir? Sir. Huwag ka naman tumalikod. Yan, cancel talaga, mga drivers. Pati yung ano, Cebu Plus, binalik lahat ng mga gamit nila yan. Dahil sabi-sabi nila may low pressure raw. Speedboat. Ay, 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 ay.
Sasuke!
Yan, no?
Ako atoon si sir.
Ato ako. Another way pabihayon. Cancel lahat na lahat, mga ka-drivers. Pati yung mga ano po, mga San Pedro, oh, kita nyo naman binalik yung kanilang mga gamit.
Asa mo?
Ah, oy! Anhala mo dive biya ha. Anhala mo, ayaw mo gawas. Aron di mo makamulta. Oy, may pamuday mo ana. Oh, sir, anong masasabi mo, sir?
Tag-iyas ko na. Cebu Plus. Cebu Plus.
Oh, sayang gud.
Sayo ko dako dako.
Sayang, ang dami, ayan.
Dako ko.
Balik lahat. Bawal, bawal.